Ostrich, napakalaki. Pero mabait naman yata ito. Yan o, dito siya oh. So ayan o, tingnan nyo naman yung uh, kagandahan dito. Napakaganda. Sariwa-sariwa talaga yung uh, hangin. At saka makikita mo yung mga dagat dyan sa baba. Ayan. Samahan nyo ako, pupunta natin yung dagat. Hello mga ka-adventure, uh, dito tayo ngayon sa Casiguran na uh, iikot ko kayo sa yung mga magagandang lugar uh, para makita nyo yung uh, kagandahan ng uh, Sorsogon at saka sa ibang lugar pa. Iikot tayo ngayon, mag-adventure muna tayo. So go! Alright mga adventure, dito tayo ngayon sa Bulos. Irosin na ito, Irosin. Bulos Irosin. Ayan oh, may paliguan dito na libre lang yan, walang bayad yan. Ayan. Ah, napakasariwa ng tubig at bukal talaga yan dito sa Bulos ng uh, Irosin. Yan ang tinatawag na Bulos. Ayun oh, napakaganda, alright. So ayan oh, libreng libre lang dyan, napakaganda pa ng view dyan sa may uh, palayan. Ayan oh. Uh, tapos na tayo dito sa Bulos. Tapos na tayo dito pumasyal sa Bulos. Uh, dadalhin ko naman kayo sa ibang uh, magandang uh, pasyalan at sa mga tourist spot. Ayan. So ayan na, uh, dumaan nga tayo dito sa bayan ng Irosin. Uh, dito tayo sa Sayong. Masarap dito ang halo-halo, kaya kung gusto niyo maghalo-halo, dito na kayo pumunta sa Sayong. Ayan. Dito yan sa bayan ng Irosin. So ayan, kakain muna tayo ng halo-halo at saka travel ulit tayo. Adventure ulit tayo. So ayan na, tapos na nga tayo mag-order ng halo-halo. Ah, dito yung halo-halo nila. So marami talagang halo. Yung mapapansin nyo, maraming halo. Napakasarap ng halo-halo. First time kasi uh, nagkain kami dito. Napakasarap, super. Ayan. So maraming salamat sa mga tindera at shout out nga pala sa kanila. Maraming salamat. So kakain muna tayo. Uh, kung hindi naman natin maubos, ay babaunin na lang natin.
Mga ka-adventure, dito naman tayo sa Irosin Eco Zoo Park. Ayan, tingnan natin kung ano ang mga hayop dyan sa loob at tingnan natin kung ano ang nandyan. So, ayan nga, dito na tayo sa loob ng uh, Irosin Irosin Eco Zoo. Ayan. Irosin Eco Zoo. Dito na tayo. Tingnan natin kung anong meron dito sa loob. Pero napakaganda talaga dito. Ayan, oh. Sa hindi pa nakakarating dito at punta lang kayo dito, maraming halaman kayong makikita. Ayan, oh. Tingnan nyo. Napakaraming kahoy puno. So ayan, ikot-ikot ko kayo dito kasi ang araw na to ay panahon para ako'y mag uh, adventure muna tayo. Ayan. So ayan, uh, ikot ko kayo dito sa may mga uh, maraming uh, ibon, ibon at saka manok at saka pato. Ayan, oh. Tingnan natin yung uh, ibon nito. Napakaganda nito. Yung uh, tinatawag na Philippine Eagle. Wow, yun oh. Yan, si Bagwis. Ayan oh, ibang klaseng uh, ano? Ayan. Saka hanapan pa natin yung mga kasamahan nila. Ano pang meron dito? Ayun oh, may ano, may bayawak. Ayun oh, may mga bayawak na malalaki oh. Ayan. Asan kaya yung iba nito? So, ayan, ikot tayo dito sa mga ano, ayan oh, may malaking ostrich oh. Ayan oh. Akala ko sa ano lang ako makapag uh, makakapa, na makakita nito eh sa sa mga pelikula lang. Ito pala, mayroon din dito. Napakalaki oh. Wow. Ayun oh. Ayun, napakalaki oh. Wow, nandiyan oh. Hindi tayo makapasok sa loob. Siguro bawal naman magpasok sa loob. Tingnan natin dito. Ayun oh. Lumalabas siguro ito dito. Ayun oh. Wow, napakalaki oh. Ayun oh. Yun isa. Dalawa. Dalawa sila. Ayan oh.
So ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung ostrich. Uh, dito tayo. At uh, nakasuyo tayo, magpapabidyo tayo. Alas yan, baka makalabas yan ha. Dito, dito, sa banda. Tingnan natin. Ayan o. Ang tawag niyan ay uh, ostrich. Halika. Dito. Ayan o, laki o. Napakalaki o. <laughs> Super oh. Diba? Ngayon lang ako nakakita nito. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganitong ostrich. Napakalaki. Pero mabait naman yata ito. Yan o, dito siya o. Yan o, tingnan o kung paano kalaki o. Wow, hello. Hi. Ang laki talaga o. Wow, ang laki, para, parang kalabaw. <laughs> Napakalaki. Ngayon lang ako nakakita nito sa buong buhay ko. Ayan. Mag-iikot naman tayo doon. Doon naman tayo mag-iikot. Ano, mamaya, ikot tayo. Paus. Na ikotin pa natin yung mga ibang uh, you know, napakadami oh. Mga ibon. Siguro nanganganak na sila dito. Saka monkey. Ayan. Mga monkey, nandito yung mga monkey. Ayan. Monkey. Hello. Ayan nanay oh. Napakalaki na oh. Hello monkey. So ayan na, uh, ito yung musang, yung parang pusa oh. You know? Yung wild cat yata ito ang tinatawag na uh, tawag dito. Ah, uh, kung tawag dito sa amin tinggarong, yung parang wild uh, wild cat. Ano, matapang oh. Ano. Ah, dito naman tayo sa ano sa ah uh, tawag sa amin ay sawa, ayan oh. Yung ibang kulay, yung kulay dilaw. Yun, mas malaki yung nandun oh. Ayan. Video lang natin. Napakaganda. Ayan oh. Wow. So ayan, dito naman tayo sa may ah, dito pala may unggoy din dito, you know. At saka mayroon ditong iguana, yan oh. Iguana yung tinatawag na sa amin layagan. Iguana yan, iguana yung tawag diyan. You know. So ayan, dito naman tayo sa may uh, ayun oh, may ibon naman na uh, tawag nito. Hindi ko alam kung anong tawag nito. So ayan.
So ayan oh. Ah, makikita niyo yung ano, yung tawag nito, yung crocodile. Yung buaya ba? Yan, malaki na eh. Ano, malaki na. Ano, yung crocodile. Dito lang yan matatagpuan sa Irosin. Ayan. So ayan na, tapos na tayo magkita ng mga ibon, ng mga hayop. At dito naman tayo sa mga peking hayop. <laughs> Ayan. Saka ipapakita ko sa inyo yung uh, usa. Yung usa. Kasi bihira na yung usa ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung usa. Kaso lang wala pang sungay yung usa eh. So ayan oh, ipapasok ko kayo dito sa mga usa. You know, tinatawag na usa. Ayan na. Ngayon lang ako nakakita ng usa talaga oh, yun oh, yun oh. Bali tatlo sila oh. Ano, medyo ano na sila yung uh, tawag nito. Ah, hindi na sila takot sa tao. Parang maamo na sila sa tao. Tatlo yan, ando pa ang dalawa oh, ayun oh. Hindi na sila takot sa tao. Ayan, malaki na sila oh. Ba, ang dami oh. So ayan nga mga ka-adventure, ah, tapos na tayo dito sa Eco Zoo Park ng Irosin. Ah, pupunta naman tayo sa mga hindi pa natin napupuntahan na pwedeng uh, puntahan ng mga turista. Alright, go! Alright mga adventure, ah, dito naman tayo sa isang uh, panibagong spot, ah, panibagong lugar na naman tayo. Galing tayo kanina doon sa may uh, uh, Eco Park. Ngayon nandito naman tayo sa Lalud, Lalud Bulusan. Napakaganda dito ng view sa Lalud Bulusan. Iikot ko kayo mamaya, uh, maya maya pupunta tayo sa baba. Alright. So ayan, shout out nga pala sa family ni Kuya. So nandito pala si Kuya Nelson. Ah, napakabait ni Kuya Nelson. Yan ang tinata ah, ah, sinasabi ni Tolet sa akin na taga rito daw sa Lalud, ah, Bulusan. Ah, napunta natin yung pinuntahan ni Tolets kasi hindi naman tayo nakasama kay Tolets. Ngayon lang tayo nakapunta. Ayan, shout out kay Kuya Nelson. Ayan. Ay, ikot ko kayo mamaya. Ah, pupunta tayo sa baba. Ah, mag ah, titingnan natin yung mga view doon. Ah, ang gaganda. Alright.
So, ayan mga ka-adventure, ah, dito tayo sa Lalud, uh, Bulusan. Napakaganda ng place, oh. Tingnan niyo naman, oh. Para kang nasa nasa ulap ba ang iyong pag-ibig. <laughs> Right. Tingnan mo, ang dami oh. Ang dami kang makita yung mga, ang gaganda ng mga um, dagat oh. Siguro napakalinaw. Pupunta tayo sa baba mamaya kasi try natin magpe-fishing-fishing tayo doon sa baba kasi kasama natin yan. Ah, mahilig tayo sa pag-fishing kaya try natin sa baba. Pupunta tayo sa baba. So, ayan, go. So, ayan oh, tingnan nyo naman yung uh, kagandahan dito. Napakaganda. Sariwa-sariwa talaga yung uh, hangin. At saka makikita mo yung mga dagat dyan sa baba. Ayan. Ah, samahan nyo ako, pupunta natin yung dagat. Para makita nyo yung dagat. Baka madulas. Kaya ba natin yan? Dala tayong fishing rod. Ayan. Try natin. So ayan, uh, doon na lang tayo sa baba. Pagkita-kita. Alright. Dahan lang.
Alright, uh, dito na tayo sa, sa tabi ng dagat. Yung nakita natin sa taas kanina, nandito na tayo sa baba. Napakaganda. Ayan, at tabay lang kayo mamaya. Baka makahuli tayo kasi mag-fishing tayo. Ayan.
So ayan mga ka-adventure, uh, magpapaalam muna tayo kasi hindi natin kayang ikutin yung uh, magagandang lugar dito sa lungsod ng Sorsogon. Uh, so dito muna tayo sa uh, Bulusan. Marami pa tayong pupuntahan kaso hindi pa natin napuntahan. So magpapaalam muna tayo. Maraming salamat sa inyo. Don't forget like and share and follow my page. Papa Ryan Adventure. Bye!